Move there, interest moves, that I think we need to pay attention to.
Day in my life as grandpa na nakatira sa U A E kasama ng Diyosawa kong afam for today's video, mga manang manong.
So zoom in, and yesterday, as you guys in the ten-year Treasury went up by, I think intraday, ten, eleven, twelve basis points.
So for today's video nga mga day, ayan, hihatid ako ng aking Diyosawa sa salon at ako'y magpapalagay ng pilik mata. Oh my God, it's been two months din na hindi ako naglagay ng pilik mata ko at parang yung mukha ko is ano na, Chaka Bells, charot.
It was a big move. And then report, we started four point five three, and we shot, or if this is more just noise, which it very well could be.
<laughs> Hindi guys, napatripan ko lang ba na gusto ko ulit magpalagay ng pilik mata.
And then you get this, what, what I think, but look at this.
O, ito nga pala yung aking driver, napaka-yummy, napakasarap, charot.
We're actually down below where we started yesterday prior to the hot C P I report.
<laughs> Pogi no ng driver ko. So ayan nga, ihatid niya ako, tas mag-aantay lang siya hanggang matapos ako. So ayun nga guys, ayan, nandito na kami, nagpark siya, tas ako, maglalakad na ako papunta mismo sa salon. So sa mga kababayan ko dyan nandito sa Abu Dhabi, baka gusto nyo ding magpapilik mata. Bongga, mura lang, isang daan, one hundred dirham lang. Tsaka naglalast siya ng mga more than one month guys. Napakaganda nila maglagay, napakagaan ng mga kamay nila. Alam mo yun, talagang alagang-alaga ka. So ayun nga guys, ayun, dito lang yan sa may bandang Corniche. Ayan. Kung napapansin nyo, dito yan siya sa may, may mosque. Ayan. Ayan, yung sa may W T C. Tapos, so ito nga guys, kahilera lang mismo ng W T C Mall dito sa Abu Dhabi. Tas ayan, yung Rolex Building. Tas dito mismo sa may pharmacy na to. Itong building na to, second floor siya. So ayan nga guys, pasok na tayo. Ayan. Mm. Bali second floor sila guys. Ayan. So finally, nandito na ako guys. Mm. So ayan nga, nakapasok na tayo sa loob. So ito nga pala yung pangalan ng salon nila. Ilalagay ko din sa screen yung page nila sa Facebook. Tapos kung gusto nyo mag-inquire, mag-message lang kayo sa kanila. Tapos ibibigay nila mismo yung kanilang WhatsApp number. So ayan nga guys, ayan, nandito na ako. Ready na naman akong gumanda. Charis. O, diba? Ayan yung tsura ko pag wala akong pilik mata. Sabi ko, yung hindi masyadong mahaba kasi nagbumuka akong bakla guys kapag sobrang haba. So ayan, lilinisan niya muna. Ayan. Bago siya maglagay. So, hindi na ako nakapag-video guys habang nilalagyan niya kasi nga ang hirap naman. So, to finish look na guys. So, ito na. O, bongga. Um, hindi gaano kahabaan yung pilik mata ko. Pero, mga Vietnamese pala sila guys. Mm. Ito nga pala yung mga services nila. Ayan. Mm. Kung gusto nyong gawin itong mga service na to, message lang kayo sa kanila. So, ayan nga guys. Ayan. Tapos na. Ayan. Diba? Kinaganda mo yan, te. So, ayun nga guys, ayan, pabalik na ako sa Diyosawa ko kasi nag-aantay siya sa park. Mm. So, ayun nga guys, nahanap ko na siya, ayan. Dito daw siya nakaupo, di ba? Oh my God, I can't ask for more talaga. Napaka-sweet niya, di ba? Nag-aantay talaga yung aking Diyosawa. Papaganda ako siya dito, nag-ano lang tambay. Mm. Hello! So, yun lang muna ang ating video for today's guys.
Hello.
So, if you like the video, please don't forget to follow us for more videos to come. So, pag gusto nyo guys, message nyo lang yung page nila sa Facebook kung gusto nyo rin magkapilik mata ng ano, bongga.
Whoa, there's Jovelyn. <laughs> I don't even recognize you.
Ay!
Goodness, who is this?
Bye, be kind.
I'm sitting here reading my